Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong video posted by UNTV News. Tungkol ito sa biglaang rally, mga galit na galit na mga disaster survivors and anti-corruption groups. Nilusob ang Office of the Ombudsman. Ito, basahin ko muna ang caption. Disaster survivors and anti-corruption groups clash with police as they attempted to get into the compound of the Office of the Ombudsman on Friday, November 7. They are demanding an urgent investigation against President Marcos Jr. for his alleged central role in institutionalizing corruption within the government's infrastructure budget and flood control projects. Okay. Okay, panoorin natin ang video. Kaya. Yan. Yun. Okay. So, nung pumutok na itong issue na ito, flood control anomaly, maalala ko ang unang nilusob ng mga rallyista, yung mansyon ng mga Discaya sa Pasig City. Na to a point na natakot na, nagka-trauma na ang Discaya family. Yon ang unang galit, binuntunan ng galit. Pagkatapos, Batasang Pambansa, Congress naman. May, ano, nagsabay na DPWH offices, hindi lang national, pati regional offices. May mga rallyista pumupunta doon, binabato ng kamatis, yan, sa Congress, sabayan.
Then pagkatapos noon, talagang palaki ng palaki yung apoy o yung galit, nagsusumiklab ang galit ng taong bayan. Yun na yung September 21 rally, sinabay sa anniversary ng martial law na may nagtangkang lusubin ang Malacanang. Mabuti na lang maagap ang ating kapulisan at hindi natuloy. So, kawawa mga policemen natin, maraming nasaktan kasi mga bayolente na yung mga rallyista. Binabato, pinapalo, tinatadyakan ng ating mga kapulisan. So ito, nabigla ko, bakit ang mga rallyista nilusob na ang Office of the Ombudsman? Anong ibig sabihin nito? To me, opinion ko lang ito, duda sila sa pagiging patas ng ombudsman. Kasi maraming speculation, o nababasa ko lang post na ang ombudsman inilagay dyan parang insurance policy ng Marcos administration. To be more specific, si dating spokesperson ng Aquino administration na Mr. Lacierda, nabasa ko sa isang post ang kanyang pahayag na that is an insurance policy <laughs> para pag <coughs> umalis na ang Marcos sa poder, eh, merong didepensa sa kanya kasi kanya yung ombudsman. So, marami, sa mga nababasa ko lang ha, marami ang hindi nagtitiwala sa ombudsman. Although, may nabasa kong pahayag ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio. Sabi niya, it might be that the appointment of Ombudsman Remulla magbabalik daw ng tiwala ng taong bayan sa Marcos administration. <laughs> Do you agree? I don't think so. Lalong naghinala, lalong nagalit, lalong nadismaya ang nakakarami, hindi naman lahat ah. Kay may mga taong bayan din, yung mga Marcos loyalist talaga na, okay, sige, maganda yan, nilagay mo yan para makatulong sa iyo pagkatapos ng 2028. Kailangan mas maraming taong bayan na dismaya sa pagka-appoint ni Ombudsman Remulla. Kaya itong grupo na ito, na biglang nagrally, Opinion ko lang ito, nakikita nila na walang katarungang mangyari kasi nga ligtas na ang mga nakakataas. Example, oh, ang akusasyon nitong grupo, dapat panagutin, imbestigahan si Pangulong Marcos Jr. dahil yung kanyang role na na-institutionalize. Naging systemic na ba ang korupsyon panahon niya? Kasi kung paniwalaan natin yung pahayag ng Discaya couple, yung korupsyon na yan sa DPWH nandyan na yan. Matagal na. Kahit sinong presidente pa nandyan na. May napanood akong video ni late Senator Miriam Defensor Santiago. I don't know sinong presidente noon. Binabatikos niya ang DPWH official dahil nagkaroon ng Senate hearing dahil sa corruption sa DPWH. So meron na yan. But panahon ng Aquino administration, nasa 10% lang ang kickback. So medyo maliit. Pagdating ng Duterte administration, tumaas ng 12 to 15%. Ngayon, naging 25 to 30%. Kaya napakalaki. Sa kongresista lang yan ha, na kickbacks. Hindi pa kasama ang napupunta sa DPWH, hindi pa napupunta sa mga other for the boys. So, naging talamak na ang korupsyon sa Marcos administration. Yung sinasabi ng palasyo, wala daw kinalaman ang Pangulo sa korupsyon. Anong wala? Una, siya ang pumirma sa budget. Siya ang leader. Anything happens sa amin sa military, anything that happens in a unit, good or bad, is the responsibility of the commander. So, ganun din yan sa gobyerno ng Pilipinas. Pinabayaan niya, pinagmayabang pa nga niya yung flood control project last year sa kanyang SONA o ngayon, yun ang kanyang number one na kapalpakan. Kaya dapat managot ang Pangulo sa kapalpakan ito. <clears throat> Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Kugsen. Salamat kaayo sa Ginoo.
Sige. Sandig.
Ay, kali kabuhat kali.
Kay ko ah. Hindi pa makabalay ko. Ay, kay.
Nagani na labi kay kema.
Ay, magtalo. Wala na anay maka kuang.
Karon man na gyud si ate sa pag atop kay gitabangan lang sa iyang papa. Kay iya ning kuan kay wala siya iba na karon. So siya ra ang nagtukod ang iyang papa.
Ang una na ako pasalamatan ang Ginoo. Kay di ko makagbalay kung wala ang Ginoo. Ang sunod na ako nga pasalamat ang sponsor ani nga gatag og sin. Daghan kay salamat kay sir sa imo.
Lagi nakigpuyo lang dai ka te sa imong mama.
Mo gyud na dai nagpuyo ra gid ko, nagluon ra gid ko.
O pila ka tuig nga nakigpuyo lang ka sa imong mama, te?
Dugay-dugay na gyud.
Oh. So karon pa gyud ka nakabalay.
Mo gyud day.
Pila na kabuok imong anak dai, te?
Upat.
Upat na. So naa na kay mga estudyante?
Na ako grade 9 o grade 4.
Grade 9 o grade 4. So unsay panginabuhian nimo, te?
Ang akong bana driver ra gid sa sikat.
Ga-drive ra sa sikat imong bana. Oo, so wala siya karon, so nagtabang ra imong papa sa imuha.
Oo.
So salamat kay te.
Sige, salamat sad. Salamat sad ang nagkuan ani nga sin.
Oo.
Daghan kay salamat, sir.
Ah, salamat kayo.